Sheriff, Sheriff, pwede na! Tapos na yung honor. Tol, tol, tol. Ano ang meron dito?
Nagbibigay kami kailangan ng mga nasunugan.
Yun, nandito na tayo sa evacuation center ng Mandaluyong City. At alam naman natin ang nangyayari nung unang week. Ito oh. Ayan, kaya ang Mandaluyong Trileg ay may pamamahagi ng kunting tulong ngayong araw na to. Kaya tara, puntahan natin. Let's go! Ayan. Muna tayo. Okay, ayan na yung munting handog natin. Ayan na yung munting handog natin para sa mga sunugan dito sa addition. Ayan si Chairman Tolandro. Ito, ito, ito. Ayan, dadalhin na natin dito. Konting tulong.
Ito na mga plato natin dito.
Okay. Ayun na. Okay, andito kami ngayon sa evacuation center sa Mandaluyong City. Kung saan mamimigay kami ng utensils para sa mga nasunugan na galing to sa Mandaluyong Trileg Law Enforcement Group. Idol. Bahagian ng mga utensils. Kasi marami ng pagkain dito kaya Bumaba ng pagkain dito kaya ito naman, lagayan ng pagkain.
Bumaba na ng pagkain.
Galing sa mga dakilang kapatiran ng Triskelion, Tau Gamma Phi, Trileg, and ibang chapter pa. Triskelion Laboratory Group. Isang Triskelion sa loob ng uniformadong institusyon. Yan, dito ang ganda ng evacuation center dito. Ito, sir, sir, ito.
Wait, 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 wait. Alright, lang daw, alright.
Eh, ano sa, ano, sayang ko na yung chapter mo.
Ah,
Lot 27, yung multi-chapter, tol.
ayos, ayos. Sino pa? Iba-ibang chapter.
Kaya natin yan.
Sino pa? Sino pa?
Hindi, baguhin niya yun.
Tol,
Tol, bigyan sa tol.
Tol, tol, tol. Ano ang meron dito, tol?
Ay, tol.
Ay, ano ba meron dito?
Ano, tol? Ay, nagbibigay kami, tol, ng, ano, ng mga kailangan ng mga nasunugan. Kasi marami na silang pagkain. Ngayon, kailangan nila ng lagayan ng pagkain.
Ayos, ayos. Oh, may shoutout ka ba? Sinong chairman natin dito ngayon sa Mandaluyong Tri-Leg?
Chairman natin ngayon is si Chairman Andrew Alcala.
Ayun, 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 oh. Pogi-pogi, artistahin, ayan. Ah, kaya pala dito, ang dami, oh. Ang dami na nilang pagkain, kaya lagayan naman ng pagkain ang bibigay natin.
Oo, tol, kailangan ng lagayan ng pagkain ngayon.
Ayos, ayos. Ayos, shoutout sa lahat ng membro ng Mandaluyong Tri-League, Triskelion Law Enforcement Group. Ayan. Let's go. Ayan, dami nang namimigay, oh. Okay, okay, ayos. Ayan mga brad natin. Colorful. Bigay natin ng mga utensil, oh. From Triskelion Law Enforcement Group, Mandaluyong. Ayan, continue ang pamimigay natin ng utensil ng mga kabrad natin ng Triskelion Law Enforcement Group. Ayan, ang dami, oh. And shoutout pala sa lahat ng mga membro ng Mandaluyong Tri-Leg. And syempre sa community chapter ko ng Matanza. Sakto day off ko ngayon at pasensya na sa community chapter ko, hindi ako nakasali sa feeding program nung unang araw dahil naka-duty po ako. Ngayon, sakto day off ko ngayon kaya nakasama ko dito. Sa susunod, promise, sasama na ako sa inyo. Salute mga tol. Matanza Community Chapter. Ingat po kayo lahat. Ayan, continue tayo.
Pang... Tuwang-tuwa si ate. Ate, may... Ate, tatanungin lang kita, anong gusto mong sabihin?
Maraming salamat. Sana may ulam tsaka kanin.
Hindi, marami na kasi kayong ano eh.
Ah, marami na bang ayuda?
Dahil marami na kayong ayuda. Lagay naman ng pagkain, hindi mapapanis yan.
Sige. Salamat, Taogama.
Wala pa kayong... <laughs> Thank you, thank you po. Ayan, konting tulong natin sa mga kababayan natin.
Thank you po. Sana po meron pong ulam.
Oh, hindi, marami na kasing ulam. May bigas to si Kagawad Alim, oh. Ayun, oh, kaya dito naman. Thank you, thank you. Ingat po. Ayan, may bagong dating na. Ayun, thank you po. Thank you po, mami. Ingat po kayo, mami. Ingat po. Ayan, may mga bagong dumating, mga reinforcement natin, mga kabrad din natin. Tol, tol, mga bagong, salamat sa inyong pagdating. Ingat, tol, tol. Natin. Ayan, konti na lang, oh, konti na lang, konti na lang. Cheryl, Cheryl, pwede na! Tapos na yung honor! Ayan, ayan. Kasi ang pinamamagi namin ay una, honors muna ng bahay, honor ngayon. Sharer naman, sharer. Ayan.
Shout out sa Jose Chapter.
Sharer, sharer, sharer.
Mabuhay kayo, tol.
Ayan na, tuloy-tuloy na dumarating, tuloy-tuloy na darating. No, sayang din yan. Hindi mapapanis yan. Ayan, tuloy-tuloy tayo. Ay, mahaba na yung pila. Ulit. Ayan na. Ah, dito na lang po, dito na lang po. Sa gilid. Ayan po, mapapanood kayo mamaya sa buong Mandaluyong.
Wala nang 10, wala nang 20. Libre! Wala nang 10, wala nang 20. Libre, libre. Kaya hindi to presyong Divisoria, presyong puso to. Wala nang 10, wala nang 20, wala nang 30. Libre, libre. Galing sa Mandaluyong Trileg.
Isa lang, bobo.
Okay, wala nang 20, wala nang 10, wala nang 20, wala nang 30. Libre na to lahat. Galing sa Mandaluyong Trileg. At iba pang community chapter natin ng Mandaluyong. Ayan, tuloy-tuloy tayo.
Oh, sige, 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 sige,
Oh, yan, may libreng sticker na yan. May libreng sticker ko na yan. Para mapanood yung video na to. Like and share yung video na to. Ah, may libreng sticker na yan. Baka. Oh, may libreng sticker na to. Magpagawa kayo to. 5 piso to.
Ilan?
Oh, libreng sticker na yan. Libreng sticker na yan. Follow nyo ako.
Ay, dalawa pala.
Ayan, marami pa to. Marami po. Oh. Thank you, Nay.
Ay, sige to.
Ayan, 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 ayan. Okay. Shoutout po sa inyo lahat. Shoutout po lahat. Marami pa, marami pa. Okay, ito, umahabol yung mga ano natin, oh. Ayan. Konti na lang. Oh, thank you po, thank you po. Nakita, thank you po, thank you po. Okay, maraming salamat. Although hindi naubos, iwanan na lang namin to dito sa evacuation center. Salute sa lahat ng mga kabrad natin. Tol, salute tayo, tol. Salamat, salamat, tol. Ayan. Tol, salute po. Salamat, salamat. Ah, tol, salute. Thank you, thank you, thank you sa pagdalo, tol. Thank you, thank you. Chairman, thank you, Chairman, thank you. Sakto, day off ko, tol. Tol, thank you, salute. Huwag mo na magbilang. Ito. Ah, tol, salute, thank you. Tol, thank you, salute. Tol, thank you. Tol, thank you, thank you sa pag-video kanina, tol. Ay, Congress, Consi, Consi, thank you, Consi. Ay. Okay, maraming salamat at mabuhay lahat ng Treskilion Tau Gamma Phi at Mandaluyong Trileg. God bless, ingat lagi. Salute.